So quick update lang po muna tayo sa naging resulta sa Game seven ng Golden State Warriors kontra Houston Rockets mga kaibigan. Panalo po ang Warriors sa score na one hundred three to eighty-nine. Bago po ang banggaan na ito, marami ang nagsasabing talo na nga daw ang Warriors sa Game seven. Ngunit kita naman natin na iba talaga ang tibay nila kapag ka nasa seryosong mahirap na sitwasyon ay kaya po nilang i-handle ng maayos. Lumulutang nga ang totoong walang birong experience ng team na ito sa pangunguna nina Steph Curry, Jimmy Butler at Draymond Green. At hindi pa talaga inasahan ng Houston Rockets na si Buddy Hield ang magiging sakit sa ulo nila. Halos hindi makapaniwala si Ime Udoka sa nangyari sa kanilang team, walang sinabi ang malakas na zone defense nila sa nag-aapoy na kamay ni Buddy sa labas. Sa first half pa lang ay pamukol na si Hield ng six out of seven sa threes, grabe isa lang ang naisablay ni Buddy, literal na pinagbayad niya ang depensa ng Rockets sa labas. Nakafocus lang kasi ang depensa nila kay Butler at Curry kaya nangyari sa Rockets ito. Sa huli, takeover mode naman ang greatest shooter mga kaibigan, may tulong din kay Butler at Draymond Green, masasabing mas nangingibabaw pa rin talaga ang mataas na playoff experience nila kumpara sa halos mga batang mga manlalaro pa ng Houston. Posibleng dadagaan po talaga ang dibdib ng mga batang player ng Rockets, kagaya na lang kay Alperen, sumablay siya ng crucial free throws, hindi isa at dalawa pa talaga. Alam naman natin na bihira lang itong sumablay sa free throw at may angat nga itong free throw percentage mga kaibigan. So dahil sa panalo ng Warriors ay kasadong kasado na sila sa semis kalaban ng Minnesota Timberwolves. Magandang laban din ito kasi kung ibabase natin sa lineup ng Rockets overall ay halos magkapareho lang sila. May size advantage din ang Wolves sa Warriors kaya tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanilang banggaan. Parehong na-upset lang naman nila ang number two at number three sa Western Conference. Pinagbakasyon ng Lakers at Rockets sa Boracay, tiyak napakadaming tao na doon.